Hello mga kabarya, mga kakoins. Nandito na naman po ang inyong lingkod, ang Yeahboy Coins TV. Yan. So mga kabarya, mga kakoins, meron po akong barya rito. Ang 20 pesos NGC na New Generation Currency. Yan. Ito pong barya na to na 20 pesos na year 2020 ay merong malaking collector value o added value dito po sa apat na barya na to na malalaman nyo maya-maya. Yan. So, isa rin po itong hahanapin ng ibang collector o ibang hunter ng barya na katulad nito. Yan. Na mayroong malaking added value o collector value. Yan. So, ang year 2020 po na 20 pesos ay merong apat na age. Yan. So, unahin po natin ang 2020 na age 3. Yan. Ito po ang age 3 na year 2020. Yan. So, i-zoom natin kung 2020 po. Hindi po makikita ang taon. Yan. Sa gilid po. Yan. Hindi makikita maigi, ano? Yan. Hindi ko rin makita. Pero year 2020 po to. Yan. Yan. Kita ko na ba? Yan. Ito po ay age 3. Yan. Malaki ang script. Yan. Nakita mo ba? Yan. So, yan. Ang age 3. Yan. And then, yung 2020 na age 2. Yan. So, dalawa po ang 2020 na age 2. Ang isa po ay ang high mint mark. Ito po yon. High mint mark. Yan. Ito po ang mint mark niya. Na year 2020. Yan. At ang lower mint mark na age 2. Wala po ako. Yan. So, ito lang po ang sample ko. Yan. Na age 2. Yan. So, age 2 po yan. Yan.
And then yung 2020 na yan, na H1. Kaso po wala po akong 2020 na H1. So year 2021 po to. Yan. Pero H1 po to. Yan. Bali sample ko lang ho. Yan. Mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins. Yan, H1 po to. Yan. Na year 2021. Yan. Na sample ko lang para may reference po tayo. Yan. Mga kabarya, mga ka-coins. So, yan po ang H1. At ito po ang isang barya natin na year 2020 na merong malaking added value o collector value. At sigurado pong maghahanap rin po ang mga ibang collector natin sa baryang to. Yan, na year 2020. Yan. Ayan. At ito pong 2020 ay ang age 4. Yan. So age 4 po ito. Yan. <clears throat> So, excuse me po. Ito po ang age 4 ng year 2020 na merong malaking added value o collector value. Dahil po sa kanyang error. Yan. Ito pong baryang to. Yan. Kaya ko po nasasabing may malaki siyang added value o collector value gawa po ng kanyang error sa kanyang age. Yan. Ito po yon. Yan. Meron po siyang multiple script. Yan. Yan. Makita ho ba? Yan. Kaya masasabi ko pong meron na siyang malaking added value o collector value. Yan. Gawa po ng kanyang error na to sa kanyang age. Yan. Multiple script na BSP. Yan. So, kung meron kayo nito, mga kabarya, mga ka-coins, ay siguradong bibilhin sa inyo. Yan, itong barya na to. Kasi po ay meron siyang magandang error. Yan. Sa kanyang age. Yan. So, para na malaman natin kung age 4 siya. Yan. So, pagtabi-tabihin natin po ang mga barya. Yan. Yan, age 4 po to. And then yung age 1. Yan. Kita ho ba? And then yung age 2. Yan. Yan. Kita ho ba? Ang pagkakaiba. And then yung age 3. Yan. So, yan. Kumbaga, big, small, little, <laughs> and big little. Yan. So, nagpapatawa lang po mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins. So, ayan po ang pagkakaiba nila ng, ito po ang pagkakaiba ng mga age nila. Yan. Yan po ang apat na age ng year 2020 na 20 pesos. Yan. So, nakita na ho ba mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins? So, ito lang po ang baryang to. Yan. Na isang pong to na year 2020 na multiple script. Yan. Kung meron kayo nito mga kabarya, sigurado po meron kayong makukuha na added value o collector value. Yan. Na sigurado pong hahanapin ng ibang collector. Yan. So mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.